Hoy, Beshie! Alam mo ba yung love life ng mga jowa? Parang teleserye pero mas juicy. Tara, sabay tayo, magchismisan, magkilig, at manginis ng konti. Ready ka na ba? Hoy, Beshie! Imagine mo yung date mo. Perfect, parang sa K-drama. Pero reality, may pumasok na ex, may dala pang toxic vibes. Ay grabe, kailan ba tayo magkakape ng maayos, ha? Beshie, texting game mo ay level boss. Hanggang sa read pero walang reply. Sino ka ba? Crush? Boss? Or ikatlong wheel sa sarili mong love life? Ang kilig! Pero teka, bakit ako yung mas kilig sa inyo? Ay nako, inggit mode on! Pero chill, sabay tayong chismosa, besh! Grabe, paborito kong laro, <laughs> haha. Nasaan ka na? Ang late, parang sinasadyang test yang pasensya mo. Ako, pati balita, alam ko agad. Couple goals, di ba? Pero sa likod ng selfie may pinaglalaro. Spill na, fight na, drama na. Ay nako, alam ko lahat yan. Besh, love advice time! Kung jowa mo ay di nagre-reply sa text, let go! Pero wag ka masyado. Baka may kasamang chismis na cute. Trust me, Beshie. Expert na tayo sa drama. OMG, Besh! Alam mo ba? Secret crush reveal! Pero ang nakakatawa, pareho silang clueless na may baklang inggitera at reyna ng tsismosa na nakabantay. Ay grabe, besh! Fight time! Sino ang mali? Hint, pareho. Pero chismosa tayo, kaya alam natin kung sino magso-sorry at sino magpo-post ng cryptic status. Surprise, besh! Pero grabe! Nasabit sa flowers, nahulog sa fountain. Ay nako, mas kilig ako sa kapalpakan kaysa sa romantikong surprise. Single mode on! Pero bakit grabe? Parang everywhere may magjowa. Besh, masaya ako sa drama nila. At sa chismis na libre. Grabe, besh. Ang love life talaga. Drama all the way. Kung gusto mo pa ng chismis at kilig overload, follow mo na kami. At promise, may next episode pa tayo. Ay, inggit mode na ako, pero chill lang.